Baba, baba. Ayan na sila. Oh my God. Baba. Ang layo ng lalakarin. O, di ba? See. Baha pa more. Ah! Sige, sige. Ang lalaki ng ano, truck. Lakad na. Sasabayan natin yung mga motor, sir. Kasi
Aksidente dyan, banggaan. Normal yung gano'n.
pinababa kami. Alam mo bakit? Kasi magsundo pa raw siya, magsundo pa raw yung driver sa school. Eh, 6, magsi-6 na eh. Alam mo ha, alas 4 pa lang ako umalis na. Ganon. Diya. Oo. Ito yung Pilipinas. Pilipinas. Ma-traffic. Buti na lang nakabuta ako. <laughs> Excuse me. Padaan. Kuya, padaan. Ay! Ala. Jesus name. Ala. Ala. Oh my God. Ano ba 'tong parusa? Ano ba 'tong parusa? Naku.
Ay. Hindi pa daan ako. Tatawid ako, tatawid, tatawid. Tatawid, tatawid. Tatawid.
Tatawid.
<laughs> Tatawid. O, di ba? Ganito ka. Ganito ang mararanasan mo pag tag-ulan. Yan ang tag-ulan. Oo. Diba? Ang layo ng nilalakad. Di pa to, ha? Di pa to.
Ano? Traffic ba?
Pinababa kami.
Wala traffic na eh.
Hindi, magsundo daw siya sa school. Pasaway. Ah, madami, oh, dami. Dami, dami. Dami, dami, dami. Dami. Pati tao, nagkaka-traffic-traffic din. Ay, salamat. Karating din na Jordan. Di atay. Ako. Nagutom tuloy ako. Oh. Oh. Hanggang dito. Ay, ganito, nagbuhol-buhol sila. O, di ba?
Ay, salamat nakarating ako dito sa kanto. Ganun pa rin, maglalakad pa rin ako. Ayan pa sila, oh. Oh, wala nang dito. Ngayon, kaya nagutom ako sa kalalakad, bibili ako dito sa 7-Eleven ng makain. May siopao. Oh, aray ko, siopao. Knock, knock.